So welcome sa RODTV. Mahalaga ba yung WIFI sa buhay mo? O baka hindi ka na rin mabubuhay kapag walang WIFI sa tabi mo? Eh, kung ganon, pag-usapan natin ang iba't ibang mga WIFI user. No? User number 1. Ito yung mga klase ng user na hindi na nila kailangan pang makikonek sa tropa nila, sa kapitbahay, o kahit kanino dahil meron na sila sariling WIFI. Sa madaling salita, mas nakakaangat sila. Yung relax na lang yung buhay niya, yung hindi na siya namomroblema mag-internet sa labas, mag-pisonet dito, kasi nga meron na silang WIFI. Ang saya talaga pag may WIFI ka. Hindi mo na kailangan pang mambulabog ng bahay ng iba. User number 2. Yung mga user na akala mo drug user eh. Kung yung mga drug user addict sa pagsashabu, yung mga ito addict sa pagwa-wifi. Yung mag-overnight na sa bahay ng tropa nila para lang maki-wifi. Rod, di ka pa uwi? Tutulog na kami. Ay maya-maya na pre, ano, mga 2 hours pa kasi. Saglit lang, di pa kasi ako tapos eh. Ganun ba pre? Sobrang addict mo na dyan ah. Ito, may una na kami. Baka gusto mo, dito ka na rin matulog. Nakakahiya sa'yo eh. Yung tropa mong sobrang addict na, yung kulang na lang ipauwi mo yung modem sa kanila eh. Tas pasungalngal mo sa bibig niya. Nakakahiya kasi sa'yo, nakiki-wifi ka lang. User number 3. Ito yung mga user na akala mo mga professional hacker. Yung lahat ng wifi daw nahahack niya. Ano pre, nakakonect ka na dyan? Wait ka lang dyan, malapit na to. Relax ka lang. O-connect na eh. Galing mo talaga pre, idol talaga kita. Ano ba gusto mo maging paglaki? Gusto ko lang maging ano, maging eksperto sa pag-computer tsaka gusto ko magaling. Gusto ko magaling ako mag-hack ng mga kahit ano. Gusto ko ganun. Ako pre, gusto ko maging abogado. Bakit naman? Para pag nahuli ka ng mga NBI, ako magtatanggol sa'yo. Yung user na akala mo talaga professional eh. Marami rin nakakagawa niyan kasi may application yan para mang-hack. Hindi lang ikaw nakakagawa niyan. At kung yung ganung pangarap mo maging hacker, promise, promise, makukulong ka.
Ganun yung kalupit.
User number 4. Ito yung mga user na sobrang damot. Yung akala mo mababawasan yung pagkatao niya pag may gumamit ng wifi niya eh. Pre, pakunik ako. Ano, magbibideo ko lang kami ng lola ko. Pwede ba? Next time na lang pre kasi ano eh, nagda-download ako baka bumagal yung internet kapag kumunik ka pa. Pre, pakunik naman ako. So search ko lang yung assignment ko. Kasi kailangan na namin to ipasa bukas eh. Ay pre, kakapatay lang namin ng wifi namin.
Nagtitipid kasi kami, sayang daw kasi sa kuryente. Ay, ganun ba pre? Sige, sana mamatay na lang lahat ng madamot. Ingat ka pre ah. Yung user na napakadamot, yung ayaw na lang diretso na ayaw niya magpa-connect. Gusto mo kolektahin ko lahat ng wifi modem sa Pinas eh. Tapos isaksak ko yan sa ngalangala mo. Para wala nang makahiram, para sa'yo na lahat. Ang damot mo eh. User number 5. Ito yung akala mo mga gangster eh. Sobrang lakas mga gangster sa wifi. Kung yung user number 2, sobrang addict nila, tumatagal sila ng sobra-sobra. Ito hindi naman to ganun katagal, pero sobra kasi mga gangster. Pag hindi mo pinakonect siya pagalit. Rod, may wifi ba dito sa bahay nyo? Oo pre, meron kami. Connect mo nga, type mo yung password. Sige pre, pero pumunta tayo dito para gawin yung thesis natin ah. Dalihan mo na, ang dami mong sinasabi. Para nga may source tayo, ayaw mo nun. Sige pre, nakakaya naman pala kasi sa'yo. Yung kilala mo na may gagawin sa bahay nyo tapos parang gusto lang pumunta doon dahil may wifi kayo. Yung parang tinropa ka lang ata dahil may wifi kayo eh, no? User number 6. Ito yung mga user na maparaan. Yung gagawin yung mga bagay para makakonect sa wifi. May kilala po ako nito. Yung technique po niya, yung kapitbahay po kasi nila may wifi. Eh may anak po yun na parang bata pa, na siguro mga grade school pa lang, mga grade 3 or pataas pa lang yun. Ginagawa niya po, inuuto niya po, tinotropa niya para makuha po niya yung wifi. May kilala talaga ako nito. Sinakwento niya sa akin. Bata, tropa na tayo ha, kasi magkapit-bahay naman tayo, kaya dapat tropa na tayo ha.
Bakit po?
Umaway sa'yo, sumbong mo sa akin.
Sige po.
Total, magtropa naman na tayo eh. Ano ba password ng wifi nyo?
Bakit po?
Kasi ano, magsusurvey lang kayo, magsusurvey. Ano nga password nyo?
Ano po? Rodpogi 123 po.
Yung user na nang utupan ng bata para lang makakonect. Ang galing. Isa sa mga teknik na dapat nyong alamin dahil maaaring mabisa to kung may kapitbahay kayo na may bata na anak, tapos utuin nyo para makuha nyo yung wifi. So, salamat sa mga tinapos yung video ko and ayun, sobrang init. Nakakapagod pag gagawa ka ng video ganon, papalit-palit, kung alam mo lang kung paano yung ginagawa ko, ang hirap.
Sana ang paggamit ng WIFI ay sakto lang dapat. Dapat mag-share tayo sa iba nating kaibigan kung nangangailangan talaga nilang makikonnect sa inyo. At sana maging aware kayo sa mga taong nagbabalak i-hack yung WIFI nyo. Ayun, sana gamitin sa tamang paraan yung pag-wifi. Mas maganda kung nakakatulong tayo sa iba. And yun lang. Sana kung nagustuhan mo yung video, huwag mo kalimutang i-like. Tapos mag-subscribe kayo sa channel ko. Yung link ng YouTube channel ko nasa description box. I-click nyo lang siya tapos mag-subscribe kayo at mag-subscribe kayo sa akin para makagawa pa ako ng iba pang mga video. And sana suportahan nyo pa ako and maraming salamat and paalam.
Paalam ah.